Magandang magandang gabi na naman sa atin mga kamamay. Panibagong gabi at panibagong videos na naman to, no? So, uh, update natin ngayon, no? Si Ocho na naman ang paalis ngayon. Uh, time check tayo. Uh, anong oras na ba? Uh, alas dose labing-walo, no? Ang oras natin. So, hindi pa naka-pull out si Ocho. Siguro yung malapit na yan. Si Divina Gracia, uh, mga patay pang ilaw, tsaka five. Kabila naman si Natasha, ano? Natasha ang pa Marinduque rin sa kabilang kumpanya, uh, Montenegro Shipping Lines, ano? Itong isa naman, Star Shipping Lines, ano? M V Virgin de Peña Francia, eight. So meron na naman palang ano na dumating yun, nakapasok na sa loob ng ano, uh, pier, ano, dito sa uh, breakwater, nakakapasok lang. So yun, uh, ating saksihan kung sino nga ba itong dumating na ito na barko. Tara.
Sa Gintarkan.
Gintarkan? Sa asam to damit?
Isla sa kuan. Gintarkan sa sa Santa Fe, uh, kanang Santa Fe kanang Bantayan Island na diha.
Isla San Remigio sa sa Daanbantayan. Ah, oo.
Oh.
Daanbantayan nga yun.
Before diha naman ay isla gamay nga Gintarkan atbang sa may Jipitnil.
Oo. Oo.
Oh.
Oh, nan nanto to dapit na dito.
Diha diha siya na assign. Oh.
<laughs> Layo kayo.
Layo kayo. Oh. Bugo apas Mexico sa kuan sa Cagayan po apas Mexico sa Bugo.
<laughs> Layo agad. Rina Timotea.
Sige, sige sir, salamat sir.
Ah, sige.
Sir, dalawa, dalawa na, dalawa. Sir, wala pang lubid yung baba, wala pa. Dalawa, sir, dalawa, dalawang metro.
So, ang agap dumating, no?
Sir, may lubid na yung pabor po ba? Negative ba yung
So, ang nuts ni Rina Timotea mga kamamay, ano, ah, uh, G's lang, G's. Pero ang agap niya na dating, mas nauna pa sa Star Horse, ano?
Sir, nakasentro lang ka pa, nakasentro lang. Sabay mo na pag-oras, sabay mo na, wala pang lubid yung sibor. Okay, pero pabor po ba, pero? Sir, dalawa, dalawang metro.
Dami. Dami pasahero.
Standby pabor, bira sibor.
Puno, puno na ulit yung bukas.
Yan.
Ano po siya ng kader? Sir, isang metro pa, isang metro.
Mahigit ano na uli ngayon ano. Ang dami na uling nasa kanya no.
Area konti kanina, kabisado.
Sabi nga ni Atlas nga eh. Ay pagka may malaking barko sa Montenegro pa Romblon, talagang lilipat na kami.
Standby sibor. Bira sibor po ba, bira?
Sakay nga namin sa araw yung dalawa.
Yung Atlas ano. Yung kagabi ano.
Oo.
Standby sibor, standby, bira pabor. Sabay na pabor, sabay. Bira sibor po ba? Area kandila. Bira sibor po ba, bira?
Yun, naglabasan na po nga sakay ni Rina Timothy ano, yung mga pasahero galing Romblon. Yun. Yun, shoutout sa inyong lahat mga, baka may mga supporters tayo dyan na ano, uh, napasabay ano.
Area din na sir, pwede sa bro. Arianta, Arianta.
So mamaya ating uh, pasyalan ng barko ni Timothy ano, sa loob.
Hello, mamaya pag nakapag-ano yung ating pabor, bupa ilipat na Korea.
Kung so hingi muna tayo ng approval kung pwede tayo sa loob.
Kopya sir, kopya. Yung bupa ilipat, Korea.
Yeah. So pinayagan tayo sa ano, Montenegro Shipping Lines ano. Yun, shoutout kay sir. Akyat tayo dito sa taas. Oo. Uh, actually ngayon lang ako nakaakyat sa barko nito ni ano no, Timotea. Yun. So pagkabungad ito na agad yung ating makikita no. Ayun. Hi sir, welcome sa my vlog. <laughs> Sir, ito lang yung ano, kumbaga wala siyang cabin.
Alin?
Ah, may itaas pa, wala na.
Ay, sa, sa itaas po, yung gilid lang po yung meron.
Ah, may itaas pa.
Sa compartment.
Ah, titingnan ko lang. So ito na po yung kanyang ano dito. Mga kamamay ano. Pero ayos naman. Yung mga cabin. So may naiwan pa medyas oh. Ganda rin. Oh, maliwalas din. May mga, siyempre may mga ano rin dito, uh, yung life jacket ano. Nasa ilalim na rin. Nandito na oh. Kumbaga katabi na kung sakaling uh, kailangan, uh, nandito na po yung mga uh, life jacket sa kanilang higaan ano. Yun po yung uh, second deck ng ano ni Rina Timotea. So dito naman, akyat tayo dito sa taas kung meron pa. So parang madilim.
So ano pala? Dito na lang at uh, wala nang pasahero doon sa taas. At madilim na, patay na yung ilaw. So siguro ano na, uh, malinis na doon sa taas. Kaya dito na lang tayo sa second deck. So kita nyo naman, uh, may malinis naman talaga ang ano, uh, facilities ng barko. So dito naman, uh, dito yung kantin nila. So open yung kantin nila. <clears throat> Yun, yung kantin nila. <clears throat> Yan. So may kung gustong bibili dito, nandito lang ano. Yan. So meron din silang ano dito, uh, charge station ano. Cellphone. So kailangan mo lang bantayan para maiwasan ano, na hindi magkapalit yung mga cellphone na. Yun. So shoutout sa mga tropa natin ditong five nine ano, na naka-duty dito sa Rina Timotea. Bababa na tayo. At pupull out sila ng mga sasakyan, no? Sama na dyan mga driver nyo dyan. O tara, bababa tayo. Abangan na lang natin yung paglabas. So yun, no. Um, mag-unloading na sila ng ano, uh, sasakyan. So yun si Natasha, no. So naka-pull out na pala si Ocho, no. Hindi natin na video si Ocho. So ingat na lang, ingat na lang Ocho sa biyahe. Yun, ito na si five, no. Baka ito yung mga alas tres na. Ah, uh, two thirty pala, two thirty. Tapos Divina Gracia alas tres. Yan po yung schedule natin mamaya. Out na si Maria Natasha, no. Uh, Marinduque. Ingat Natasha sa biyahe. Punta Marinduque. Yung ating ano, ah, uh, operation. Uh, wala naman pong nagyoyosi dito. Ah, siguro kanina. Yeah. Yun, bagong mukha na naman, ano, galing sa Romblon, ano. Sino ba ito? Malalaman pag lalapit na. Yun ang ating arrival, no, galing Romblon.
Wala! Ginigising ang tatay mo. Dalawang gising ko na, ayaw pag ginising.
Ganito siya maginising. Imbis na una nakapasampa na. Bago may, bago may magigisingin, yari ka doon.
Ay, may isda nga pala kanina, no? Ano? Nagsalubong nga yun.
Diretso lang.
Kulang yung palo na yan.
May parte sa
Apat wag na higit.
Five.
Tama
Shit eh, galing Romblon, Sibuyan, Calatrava, San Agustin.
Baba rampa. Konti pa. Baba, baba.
Laking barko, no? Lapad. Dami rin sakay. Papakita ko sa inyo mamaya mga yung haba nito mga kamamay. Ayan, oh.
Isang tira pa.
Paa, paa. Paa, paa. Wow! Oy! Mabangga nyo yung mga pasahero dyan.
Ready na pasahero.
Sasampula na naman. Yun, oh. Abot na agad.
Sasampulan pa, sasama pati porter.
Pati porter. <laughs> Sampula na.
Ay, okay lang po naman dyan, nanay, dyan, nanay po.
Sige na, may, nandoon na, may kumuha na yun.
Asa po nanay kumuha?
Oo, may kumuha na.
Nanay, nanay.
<laughs>
Nay. Doon niya nilagay mo. Doon ho lagay, hindi doon. Diyan, ano, doon sa gilid ng tayo kay tatlo.
Oh, doon daw nilagay.
Kukunin lang po na namin yung tatlo.
Yun yung haba ni City mga kamamay, oh. Haba yan, oh. Laki. Mayupi nga lang sa ano, sa harap. Uh, kasi hindi naman talaga maiwasan yung ano, uh, lakas ng uh, yung alon, ano, yung agos. Kumbaga, pagka masamang panahon, kaya nababangga siya dito sa minsan sa bollard, minsan sa gutter. Hindi maiwasan yung ano, mayupi. Hindi maiwasan na pag malakas ang agos, yung yung alon pag masamang panahon, at nababangga sa, sa bollard tsaka sa gutter pag minsan. Kaya pagka magandang panahon, ayan, malumanay yung pag ano, ang pagrampa ni City. Talagang ganun mangyayari pagka gayang sobrang laking barko tapos masamang panahon. Dami rin pasahero, dami rin sakay na uh, cargos, ano, uh, private, single motor. So yun ang mga update natin mga kamamay, no, sa gabing ito, ano. At uh, yan yung mga barko natin, ano. Uh, so yun, maraming salamat sa mga walang sawang suporta, sa mga nag-subscribe, nag-like, comment, and nag-share sa mga videos natin, ano. Thank you so much. Maraming salamat sa inyong tulong at suporta. At hanggang dito lang videos na ito. Sana maraming salamat. God bless. Ingat po kayo palagi. Ang palaging paalala ni Kamamay, ingat!